Nakakaantig na balita, Kim Chiu at Paulo Avelino handang-handa na para sa kanilang kasal. Usap-usapan pa nga din ngayon sa social media ang tungkol sa tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Dito ay walang tigil na katanungan mula sa mga netizen kung ano na ang balita tungkol sa kanila. Kamakailan nga lang ay naglabas ng pahayag ang dalawa na malapit na silang ikasal. Pinagkaguluhan naman ito ng mga fans at ibang netizen. Kanina nga lang ay naglabas ulit ng panibago pag-uusapan ng dalawa. Dahil nga sinabi na ng dalawang couple na handa na silang kasal. Laking tuwa naman ng mga fans nito at samut-saring mga papuri ang ibinigay sa kanilang dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.